Yun oh. Tangina nyo ah. Anong bahay namin?
Sige ang.
Say hi oh, say hi!
Sikat kayo ngayon, tingnan nyo.
Te. Te, te, te. To, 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 laman. Te.
O tumakyat pa kayo, baka bumagsak tayo dito. Ang kalbo mo na ba eh? Asan yung inyo dyan?
Ayun oh.
Yung may green, no?
Hindi, hindi.
Maraming tao.
Ay, oo, yung green, yung green, ayun oh. Lababo namin yan eh. Ay, hindi. Sila Nora. Pag ganun hagdan namin eh.
Sayang sa salamin, no?
Ito, ito, ito. Ano binabak?
Ay, ewan ko nga ba't umano ng... Ang bilis ng pangyayari, mga ano rin talaga ko eh. Mga to, mga to, mga demolition na to, mga demolition. Wala naman sinabi kasama pala to.
Ito. Ito, ito mga to. Ayun, mga manyakis eh. Barangay eh. Ayan na! Yes!
Binagsak nila sa likod yung mga ano ah, yero ah, pati yung mga plywood.
Yan po yung mga ninakaw nila. Mga nilaglag po nila sa likod. Mga magnanakaw. Ayan o. Nakaw nila lahat yan.
Sige, ngumiti kayo, sisikat kayo.
Bilis, smile. Sikat kayo dyan. Yan o, yun. Yan.
Oo. Hindi ka naman yan. Hindi ka. Kita ko ang mukha mo.
Note kayo yung T V five ah.
Sikat kayo, tingnan nyo lang.
Sige, pwede lang kukuha na. Yan po yung mga demonyo.
Mga magnanakaw.
Mga magnanakaw, mga manyakis.
Ayun po, oh, mga yero, mga plywood, hinagis nila sa side nila.
Manyakis po yan. Manyakis po yung mga yan. Naninilip po sila, natutulog kami mga babae na ano nila.
Trespassing po sila.
Passing pumapasok bigla-bigla.
Ayun.
Tingnan niyo po yung mga bulsa nila, ang kakapal, mga bag po nila, mga wire laman yan, mga wire. Ibenta po nila. Una ako na.
Ay, nun daming kahoy oh, mga maayos pa oh.
Mm-mm, nanakawin nila yan. Kaya nila nilalagay sa likod.
Kayo sa inyo. Ay, doon, yung banda doon sa inyo na ba?
Yun ang bahay namin, ang pinakamaganda oh. Tinitira nila lahat ng magaganda oh.
Dapat yung self bye. Bye.
Mm. Sa kanila na yan, kainin nila yung tiles.
May inodoro.
Yan po yung mga kahoy, ibebenta po nila yan. Pinaghagis nila sa ilog, oh, ang dami oh.